Tinabla ni Pangulong Bongbong Marcos ang akusasyon ni Vice President Sara Duterte na pinupolitika siya sa mga pagdinig tungkol sa pondo. Giit ng Pangulo, natural lang ang pagbusisi sa pera ng bayan. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Mapapagdinig man sa Senado o sa Kamara, bukang bibig ni Vice President Sara Duterte na pinupolitika siya sa tuwing tinatanong tungkol sa kung anong ginastos at kung paanong gagastusin ang pondo ng kanyang opisina.
Our Honorable Gloria Macapagal.
Ngayon, mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabing walang nangyayaring pamumulitika sa mga budget hearing.
It's a hearing. Well, there's no politics in it. We do it every year. We do it with the same department. We do it. That process is well established and it has nothing to do with politics.
Kabilang si ACT Teachers Party List Representative France Castro sa mga nakasagutan ni VP Sara sa pagdinig ng Kamara nang busisiin ng mambabatas ang tungkol sa confidential funds. Ayon kay Castro, isang impeachable offense ang maling paggastos sa pera ng bayan. Sa isa namang pahayag, giniit ni VP Sara na walang mali sa paggastos nila sa kahit anong pondo. Ang meron daw ay ang walang humpay na political attack sa kanya ng alyansa raw ng Makabayan Romualdez Marcos nang sa gayon ay mapagtakpan ang mga tunay na problema ng bansa. Dapat daw ay magtrabaho muna bago politika. Bukod sa confidential funds, kinu-question din ang 10 milyong pisong pondong hinihingi ng Office of the Vice President para gastusan ang pamamahagi ng children's book na pinamagatang Isang Kaibigan na isinulat mismo ni VP Sara. Pinuna rin ng Commission on Audit ang mga hindi na kumpletong proyekto ng DepEd sa pamumuno ni VP Sara. Base sa 2023 COA report, 192 classrooms lang ang nakumpleto nung nakaraang taon. 3% lang yan ang target na 6,379. Habang ang mga classroom na dapat sanang kumpunihin, 208 lang ang nagawa, gayong 7,550 ang target makumpleto. Tatatlong last mile schools lang din ang nakumpleto sa 88 target ng DepEd. Ang last mile schools ay para sa mga liblib na lugar. Sabi ngayon ni Pangulong Marcos, natural lang na busisiing maigi ng mga mambabatas kung saan napupunta ang pondo ng bayan. Hindi raw yan pamumulitika.
I don't know how she can characterize these things, which is essentially an information gathering exercise for the House and for the Senate, so that they know what the budget will look like. So there's parang malayo sa politika yun.
Dagdag pa ni PBBM, wala na silang komunikasyon ngayon ng bise mula nang magbitiw ito bilang DepEd Secretary. Matatandaan namang humingi ng paumanhin si VP Sara sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ng puganting si Pastor Apollo Quiboloy dahil sa umano'y paghikayat sa kanila na iboto sa pagkapangulo si PBBM. At nang tanungin tungkol dyan ang Pangulo, ito lang ang sinabi niya.
It's her prerogative. I still don't understand why, but Yun ang, that is her wish. <laughs> Wala tayong magagawa.
Hirit naman ni PBBM kay Quiboloy, walang mangyayari sa hinihingi niyang kondisyon bago sumuko. Matatandaan na sinabi ng kampo ni Quiboloy na susuko lang siya sa mga pulis kung masisiguro ng administrasyon na hindi siya i-extradite sa Amerika. Pero giit ng Pangulo, trabaho ng pulis na arestuhin siya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.